Good morning. Rest day. Wala. Gala tayo. Hindi pala gagala, may pupuntahan pala. Inaayos kami requirements. Ayos tayo. Uy, sa wakas din. Mainit na. Ano?
Kaka rest day, rest day ko. Nag-work.
Yan. Nakapag-t-shirt na rin. Hindi na kasi malamig dito. Tapos, naka-short.
Ay, hindi ko nga tayin-tayin.
Tapon tayo ng basura. <laughs> Mga ayusin kaming requirements. Kaya ngayon, nakaraan. Nakaraang linggo lang yun, yung malakas yung snow. Tapos may mga puno, okay na, hindi na maano. Ay, mga ano na, tumutubo na yung mga halaman. Yan, ito nagtatapon ng basura. Diyan. Ah, ang ganda na dito. Puro na halaman. Ay, puro na ano, dahon. Good morning, good morning. Time check. Anong oras na?
Pagka ganun mo yung sasabihin mo, batiin mo.
Pag may kilala sa lumundo ako matanda, batiin ko daw kaya di ko kilala. Ano sasabihin ko? Privyet. <laughs> Ano? Grastete. Ano? Grastete daw sasabihin ko. <laughs>
Ano nag-iintay ng bata yung matanda kanina, hindi na ano mo.
Yan. Naghihintay daw ng bati. Hindi ko naman alam kala ganito pala dito. Ngayon, naka-t-shirt na kami eh. Oh, sumay muna dyan. Tapos ako simangot. Yan. <laughs> Hindi. <laughs> Yung nakaraan na video ko, ito yung ano, kalsada na dinadaanan namin na puro snow. Ngayon, tingnan mo na. Oh. Tingnan nyo.
We're going in the
Ang ganda na.
Init.
Ay. Morning. <laughs>
Init.
Mainit na ngayon dito. Hindi mo nakaraan na video ko.
Hindi, hindi, pero ano, ma- malamig naman yung simoy ng hangin. Kaya lang pag natatamaan ka ng araw, mainit.
Ngayon, malamig naman daw yung simoy ng hangin. Pero yung araw kasi na masakit sa balat.
Mainit na.
Oo. Eh, di ba nung nakaraan na video ko, ito yung punong-puno ng snow. Nakala namin hindi na mag-snow.
Dahon-dahon
Ngayon tingnan, ganda-ganda na dito. Tapos yung mga puno, mayroon ng mga ano, dahon.
In three days, nagadahon. <laughs>
Kasi dati pag nag-i-snow kasi nawawala yan.
Hmm.
Tapos magbibilang ka lang ng ilang, pag nag-summer na, pag tumigil na yung snow, araw lang.
Spring.
Ano?
Pag nagpagpa-spring na, mga three to five days lang may
Pag spring na, yan, tingnan nyo, kulay green na.
yung mga apple yata.
Uh, rest day ngayon. May ayusin ko yung mga dokumento lang.
Apple yata, yun eh.
Ah, mga apple daw yan pala. Yung mga puno kasi dito, yung mga apple, andito lang sa kalsada. Kaso hindi naman nila inaano.
Apple. Yung kinakain.
Hindi naman nila kinakain.
Oo, nalalaglag lang. May mga kumukuha.
Nalalaglag na lang kasi ano eh, parang hindi matamis eh. Parang gano'n.
Yung mga nalalaglag matamis yun, pero yung mga kinukuha maasim kasi hindi pa hinog.
Ah, yun. Yun daw.
Tsaka green apple yan eh.
Eh ngayon, tingnan mo yung outfit namin, oh. Nakasapatos na lang, ay ano na lang, short na lang. Kasi mainit na. Ang problema, yung heater dun sa bahay, bukas pa rin, hindi pa pinapatay ng government.
Bukas pa.
<laughs> Nasakay kami sa metro. Hmm, ng araw. Ganda. Outfit check. Nung nakaraan, ang daming ano, punong-puno daw ng snow na kalsadang to eh. Ngayon, goods na. Mainit na.
Mm.
Ha?
Ano
Mga gandang sasakyan, nakaparada lang sa kalsada. <laughs> Sa Pilipinas, yung mga, <laughs> mga gandang mga garang sasakyan, nakatago sa bahay, nakakumot pa. Dito, makita mo lang sa kalsada.
Hindi ko naamoy araw na yung damit.
Ramdam niya daw. <laughs>
Mami, alam mo ba yung ano, amoy ni Moe, kahit gabi na, amoy araw pa rin. <laughs>
Yung card mo, ito ginagamit namin card. Pagpapasok sa, sa ano, sa, yan, dyan yung pasok, metro. Bukas na rin yung metro ngayon.
Pagka wala akong nakita ano, babalikan ko yung Kido.
Yung ulit?
Yung Kido na ba?
Kido, ano yun? Lang yun doon.
Eh, hindi pumasok pa.
Ha?
Wala na pala akong load. Alam mo na bumili sa kung load ako mag-load.
Yan. Pwesto. Sa wala tayo pwesto. Waiting na lang ng train. Yan. Ito dadaan yung train. Hintayin na lang natin.